Maybe it's a sign that he wants to protect, because of his death, he wants to protect the welfare of yung mga kasama niya sa trabaho na minamahal niya talaga, no? So naisip kong gumawa ng itong naging batas na to. So fortunately, sinuportahan ako ng buong Kongreso and the Senate also has its own version.
Yes.
Although final ko 2020, which is the 18th Congress, hindi siya naging batas pa hanggang the 19th Congress, which is already ito na, yesterday.
Yeah, meron na ba may mga reaksyon na ba yung mga stakeholders, Congressman Mikee, dahil maski kami sa industry namin affected kami diyan eh. Ito sa mga
Yeah.
Oo.
Oo.
contracts namin ano. So ito ay parang tinatanggap ng karamihan sa industriya.
You know, si Tito Eddie kasi has been telling me all the problems sa industry. Naghihintay siya ng 3 araw for shooting. So sabi ko, siguro ito na yung dapat mga mabago, no? Which is ito na nga, one of the sections here, ang sinasabi, 8 hours lang ang trabaho ng dito sa ating industriya to, or a maximum 14 hours with overtime, no? So may mga conditions na ngayon. Dati kasi free for all, eh, di ba?
Yes.
Hindi ka pinapakain, walang standby na ambulansya. So ngayon, all the safety features na isabatas na natin. And this is part of the legacy of Eddie Garcia.
Okay.
Mhm.
Sige, Kong, si Chiqui Vergel po ito.
Yung may mga health protocols, may mga medical protocols na sa set. So ano na, kino-cover na natin yung safety ng bawat, hindi lang yung bida, kundi lahat ng nagsusupport, kahit na supporting actor, actress, or even part lang ng crew. Lahat covered na dito sa ating Eddie Garcia law.
Mhm.
Pag sinabi po ninyong ano, yung 8 hours na work, no, tapos sinabi po ninyo dapat may overtime, 'di ba? Kasama ba dun sa overtime yung wala kang ginagawa, naghihintay ka lang, kunyari artista ka, naghihintay ka sa set. Like sinabi nga ni Mr. Eddie Garcia sa inyo dati, 3 araw siya naghihintay.
3 days. Mm.
So, kasama ito, no, malamang, sir, Kong.
Yes, sa ngayon, 8 hours lang yung maximum and then an overtime of up to 14 hours a day, no?
Mhm.
So wala na yung maghihintay ka ng 3 araw or hindi mo alam kung magsushoot ka o hindi. In fact, ang nakalagay pa dito sa batas na to, Pag tinawag ka for a shooting and kinancel ka within 8 hours of the shooting hour, eh, kailangan bayaran ka na rin.
Bayad, oo.
Ayun, oo.
Oo, oras mo rin yun, eh, oo.
Hmm.
Oo, so hindi na masasayang lahat ng trabaho <laughs> or yung nag-aantay ka lang for pay or katrabaho ka, hindi na masasayang lahat yan.
So oh.
Hmm.
Mm.
Congressman, meron bang parusa itong malalabag sa batas na ito?
Well, it will be part of the Labor Code of the Philippines.
Yeah.
So yung kaparusahan niyan o yung penalties for hindi pag-follow niyan will be part of the Labor Code already.
Hmm. Mhm, okey.
Yung penalties na kasama doon.
Yeah. Okay, Congressman Mike.
Oh, actually, sa implement rules and regulation, which should come out siguro the next 6 months by the Department of Labor and Employment, doon na maihimay yung batas na yan.
Okay.
Ayan.
Yes.
Mm.
Yun ho bang IRR, meron bang partisipasyon ang movie industry?
We will wait. Yeah.
I'm sorry, I didn't hear it that much.
And television networks.
Yung sa IRR po na babalangkasin, meron ho bang participation yung mga artista diyan, yung nasa movie industry para mas,
The IRR would be done by the Department of Labor and Employment, and hopefully they can also call on the stakeholders para
Input.
Ayan, oo.
Mm.
mabuo yung IRR.
Hmm.
Congressman Mikee, bibigay ko na sa inyo yung pagkakataon para ano no, magbigay ng mensahe dun sa mga masasakop nitong bagong batas na ito, na Eddie Garcia Law.
Thank you, Jovi. No?
Mhm.
Actually, napakalaking bagay nito dahil <clears throat> hindi namatay si Tito Eddie in vain. And it's now a law.
Mhm.
And sabi ko nga sa mami ko, "Ma'am, this bill will now outlive us." So Tito Eddie Garcia would even outlive all of us because for the next 50, 100 years, it is now a law. And congratulations to everybody.
Mhm.
And pinagtrabahuhan talaga, lalo na ng mga kasama nating actors dyan sa Senate.
Yeah. Yeah. Mhm.
But it's his legacy and we are very happy that Eddie Garcia did not die in vain.